Janine Gutierrez. Tara na at alamin. Janine Gutierrez sa pangalan ng Pilipinas na ito, ang gitnang pangalan o maternal family name ay De Leon at ang apelyido o paternal family name ay Gutierrez. Si Janine Marie Elizabeth De Leon Gutierrez, ipinanganak noong 2 ng Oktubre taong 1989, ay isang Pilipinong artista, host ng telebisyon, modelo ng komersyal, at mga awit. Siya ay kasalukuyang eksklusibong talento ng ABS-CBN, kahit na wala ang bago legislative broadcast franchise nito. Ipinanganak Janine Marie Elizabeth De Leon Gutierrez, 2 ng Oktubre taong 1989, edad 34, Quezon City, Pilipinas. Edukasyon Pamantasang Ateneo de Manila. Mga hanap buhay: actress, host, model, singer. Mga taon na aktibo 2011 kasalukuyan, mga ahente Sparkle GMA Artist Center, 2011 hanggang 2019, ABS-CBN, 2021 kasalukuyan, Dreamscape Entertainment, 2021 kasalukuyan.